Samuel, may pag-asa pa. Susubukan kong gamutin ka. Giit ni Landro. Mariing umiling naman si Samuel dahil hindi rin naman kakayanin ni Landro na labanan si Manny. Nagsagawa pa rin ng ritual ng panggagamot si Landro sa kabila ng pagtutol ni Samuel. Ang mutya ng sirena na binigay ni Mang Paeng ay ipinababad niya kay Luna sa isang basong tubig para panlinis sa mga sugat ni Samuel. Nagsambit siya ng mga orasyon para alisin ang pamarusang ipinataw ng mamalarang na si Lucio sa kaibigan niya. Subalit, kahit anong gawin niya ay hindi niya magawang alisin ang sakit nito at irebuelta sa kalaban. Nangihina na lamang siya sa tuwing sinusubukan niyang pagalingin ang kaibigan. Landro, itigil mo na yan. Hindi mo kakayanin ang pwersa ni Manny at ni Lucio. Mapapahamak ka lang. Nanghihinang sambit ni Samuel. Walang nagawa si Landro. Ibinigay na lamang niya kay Samuel ang baso kung saan nakababad ang mutya ng sirena. Kakailangan kasi nito ng natatanging lakas para matagalan pa nito ang paghihirap dulot ng nagnanaknak na mga sugat. Samuel, magpakatatag ka. May makakatalo pa kay Manny, isang tao na mas mataas ang aral sa lihim na karunungan. Kaya kailangan mo mabuhay hanggang mahanap ko ang taong yun. Wika ni Landro habang pigil ang luhang nakatingin sa kaawa-awang si Samuel. Aalis ako pansamantala. Sa pagbalik ko, kasama ko na si Marcuyo. Aniya bago tumindig at mabilis na lumabas sa kinalalagakan ni Samuel. Hindi na niya natatagalan pang tignan ang paghihirap ng kaibigan, kaya nagpasya siyang maglakbay na sa araw ding iyon. Mabilis namang sumunod sa kanya si Sinag.
Sandali, Landro.
Pagpigil nito sa kanya, huminto siya sa paglalakad at hinarap ang tikbalang. Salamat sa pagtulong mo kay Samuel, Sinag. Aniya rito. Tumango-tango naman ang tikbalang bago nagsabing,
Tungkulin ko rin na tulungan siya bilang isang kaibigan.
Tuluyan na siyang nagpaalam sa tikbalang. Hindi siya maaaring magsayang ng oras dahil buhay ni Samuel ang nakasalalay. Masyadong malakas ang kapangyarihan ng mamalarang na siyang nagbigay ng kakaibang sakit dito.
Sandali lamang, kaibigan.
Wika ng tikbalang kay Landro. Muli siyang lumingon dito at naghintay sa anumang sasabihin nito.
Nakatitiyak akong hindi si Manny ang may kagagawan ng labis na paghihirap ni Samuel.
Wika nito bago siya matiim na tinitigan. Ano ang ibig mong sabihin? Nagtatakang tanong niya rito.
Makapangyarihan ang mamalarang. Kontrolado niya ang lahat ng nagnanais na mapasailalim sa kanyang kapangyarihan.
Wika ni Sinag bago siya marahang tinapik sa balikat.
Kailangan mo mapatay ang mamalarang, Landro. Siya ang tunay mong kalaban.
Wika pa ng tikbalang bago ito marahang naglakad paalis. Naiwang natitigilan naman si Landro. Napaisip siya ng malalim sa sinabi ni Sinag. Kailangan niyang mapatay ang mamalarang at magiging madali na lamang ang gagawin nilang pagpigil sa kapangyarihan ni Manny. Kilala niya ang kaibigan. Hindi ito likas na masama. Maaaring naimpluwensyahan lamang ito ni Lucio. Biglang pumasok sa isip ni Landro ang lahat ng mga turo ng kanyang lolong antingero. Ang paraan lamang para mapatay ang mamalarang ay masunog ang tahanan nito kung saan ito nagsasagawa ng mga ritual. Sa ganoong paraan ay mapapatay niya si Lucio. Nagbalik si Landro sa kubong tinutuluyan ni Wanda. Nadatnan niya ang dalagang malungkot na naghihintay, ngunit agad na bumalatay ang tuwa sa mukha nito nang masilayan siya. Patakbo pa siyang sinalubong ng yakap ni Wanda dahil sa labis na tuwa. Buong akala kasi ng babae ay hindi na niya ito babalikan pa. Subalit, nakapagbitiw na ng salita si Landro at ito ay pangako niya. Kaya tutulungan niya ang dalaga na mabawi ang hasyenda at mailigtas nila si Don Romano. Kapalit nito ay ang pangako naman ng dalaga na isasaayos lahat ang mga lupang nakamkam ng ama nito at maibalik na dapat pagmamay-ari kung sino mang tao. Isa pa, malaki ang maitutulong ni Wanda sa kanya. Nasa loob ng hasyenda ang mga kalaban at tangi ang babae lang ang nakakaalam sa pasikot-sikot roon. Wanda, may alam ka bang lihim na daan papasok sa hasyenda? Tanong ni Landro. Tumango naman ang dalaga dahil kabisado nito ang hasyenda.
Mag-isang pumasok sa asyenda si Landro. Hindi na niya isinama si Wanda kahit ito ay nagpupumilit. Ayaw niyang magkaroon ng sagabal sa gagawin niyang pagmanman sa loob ng asyenda. Siniguro na lamang niya ang seguridad ng dalaga. Inorasyonan niya ang paligid ng kubo nito para maging ligtas sa peligro. Nangako din siya sa babae na hahanapin si Don Romano para alamin kung ito ay buhay pa ba. Dumaan si Landro sa parting mapuno, kaya hindi siya pansin ng mga taong nagroronda sa buong lugar. Nang gumabi na ay doon siya kumilos patungo sa mansyon. Mamanmanan niya si Lucio para malaman ang bahay ng mamalarang. Delikado ang gagawin niya pero wala namang ibang paraan para maisakatuparan ang plano niya. Nang makalapit siya sa mansyon ay namataan agad niya si Berto, ang lalaking nakalaban niya noong nagtatrabaho pa sila sa asyenda. Kasama nito si Manny na tila isang hari kung umasta. Ibang-iba na kung kumilos si Manny. Kinain na ng pagiging ganid ang puso nito. Gustuhin man niyang sugurin at sumbatan ang dating kaibigan, ay pinili na lamang niyang umatras, lalo na nang tila maramdaman nito ang presensya niya. Tumayo pa si Manny at lumingon-lingon sa paligid bago pinalingan si Berto.
Higpitan mo ang pagbabantay sa paligid. Nararamdaman ko ang presensya ng isang antingero.
Mariing bulalas ng lalaki. Patakbong lumayo si Landro sa lugar na iyon at nagtago sa kadiliman ng gabi. Hindi siya gaanong lumayo pero nakatanaw siya sa mansyon. Hindi niya mahanap si Lucio pero si Don Romano ay nakita na niya. Nakaupo ito sa upuang digulong at nakalagak sa isang tabi. Tulala ito at pumayat kaya nawala na ang aristokratong anyo nito. Nagmistula na itong pulubi. Nagmasid pa rin si Landro nang mamataan niya si Laila na lumabas mula sa likod ng mansyon. Palingon-lingon pa ito na animo may tinatakasan. Patuloy sa paglalakad ang babae. May dalang bayong at nakasuot pa ng itim na bandana. Papunta si Laila sa direksyon ng kuprahan kaya mabilis na sinundan ito ni Landro. Hindi man niya masundan si Lucio pero magagamit naman niya si Laila laban sa mga to.
Umusal siya ng palipad hangin at ilang saglit lang ay bumagal na ang paglakad ni Laila. Mistula itong hapong-hapo hanggang sa nauupos itong naupo, habang sapo ang dibdib at habol ang paghinga. Naglakad si Landro palapit sa babae at nang makarating siya sa harap nito ay marahang lumuhod. Tumingin si Laila sa kanya at nanlaki ang mga mata nito nang makilala siya. Nakaawang ang bibig nito pero hindi magawang makapagsalita. "Kamusta ka na, Laila?" Sarkastikong tanong niya rito. Tumulo ang luha sa mga mata ng babae habang nanginginig ang buong katawan na tumingin sa kanya. Tinignan niya ang laman ng bayong nito at napapailing-iling nang makitang naglalaman iyon ng mga alahas at pera. Kita mo nga naman, ang traidor ay mananatiling traidor kahit kailan. Bulalas niya bago mahigpit na hinawakan sa braso ang babae at hinila patungo sa mas madilim na parte ng koprahan. Hindi nito magawang makapagkilas dahil sa labis na paghihina dulot ng palipad hangin niya rito. "Landro?" Hinang-hina na sambit ng babae. "Mukhang tatraidorin mo rin ang kapatid at lolo mo ah." Wika ni Landro. Napaluhod sa lupa ang dalaga nang bitawan niya ito. Kumapit pa ito sa pantalon niya habang nagmamakaawang nakatingala sa kanya. "Sabihin mo sa akin kung saan nakatira si Lucio. Saan niya itinago ang mga gamit niya?" Mariing utos ni Landro. Namumutla na ang babae kaya pumutik siya sa hangin kasabay ng pagbulong. Suminghap si Laila at umubo nang muli siyang makalanghap ng hangin. "Sasabihin ko na," anang babae matapos ang sunod-sunod na pag-ubo. Naupo siya sa harap nito para magpantay ang mukha nila. "Huwag mong susubukang traidorin ako muli, Laila." Aniya na may halong pagbabanta. Tumango-tango naman ang babae at nagsabing nais niyang kumawala sa poder ni Lucio at Manny. Buong buhay ni Laila ay mistula na itong bilanggo sa kamay ng kinikilala nitong lola na mangkukulam. Buong akala ng dalaga ay magiging malaya na siya at bubuti ang buhay sa piling ng lolo nitong si Lucio. Pero mas malala pa ang naging buhay nito roon.
Ito na yata ang sumpa sa akin ni Lola. Hindi ako magiging maligaya kahit kailan. Maluhaluhang sambit ng babae. Tumingin ito kay Landro at nangakong tutulungan siya na mapatay si Lucio basta tulungan din niya itong maging malaya. Mahirap mang pagkatiwalaan ang babae ay pikit mata siyang nakipagkasundo rito. Alang-alang kay Samuel ay susugal siyang muli na pagkatiwalaan si Laila. Nang gabi ding iyon ay pumuslit silang dalawa palabas sa hasyenda. Naglakbay sila sa kagubatan at inabot na roon ng umaga. Laila, wag mo kong susubukan linlangin dahil titiyakin ko sa'yo bago pa man ako mapahamak ay mauuna kitang mapatay. Pananakot niya rito. Nauunang maglakad ang babae at nakasunod siya rito. Pinatalas niya ang pakiramdam para maging handa siya sa anumang mangyari. Pansin niyang nasa kalagitnaan na sila ng gubat. Mas matayog at mas masukal na ang lugar na dinaraanan nila. Huminto si Laila at nagtago sa malaking punong kahoy. May itinuro ito sa hindi kalayuan. Nang tignan niya ay wala naman siyang nakitang bahay. Ang naroon ay dalawang magkatabing puno pero maluwag ang espasyo sa pagitan ng dalawang matatayog na puno. Iyon ang bahay ng Mama Larang, wika ni Laila habang nakaturo sa pagitan ng dalawang puno. Niloloko mo ba ako? Singhal niya sa babae dahil wala siyang nakikitang bahay doon. Alam mo namang hindi ganong kadaling makita ang bahay ng isang mamalarang. Nakatago ito at hindi basta nakikita ng pangkaraniwang mata lang. Hindi ko lang nakita si Lucio na naglaho sa pagitan ng dalawang punong yan. Kaya nasisiguro kong nariyan ang bahay niya. Paliwanag ni Laila. Pinagmasdan ni Landro ang paligid. Matatayog na puno ang nakapaligid sa kanila. Ramdam din niya ang kakaibang enerhiya sa paligid, lalo na nang lapitan niya ang pagitan ng dalawang punong itinuturo ni Laila. Umusal siya ng paulit-ulit na orasyon habang naglalakad sa palibot ng dalawang puno. Ilang saglit lang ay tumambad sa kanya ang isang maliit na bahay kubo. Maraming kung ano-anong mga botelya ang nakasabit sa bungad ng kubong iyon.
Nang pakatignan niya ay ang mga sari-saring insekto ang nakita niya. May mga buto ng tao din siyang nakita na nakapalamuti sa bawat haligi ng bahay. Nagsimula ding umalingasaw ang masangsang na amoy. Nang makatiyak siyang iyon na nga ang bahay ng mamalarang, ay binalikan niya si Laila sa punong pinag-iwanan niya rito. May pagmamadali sa pagkilos niya dahil iba ang pakiramdam niya sa naturang lugar. Mabilis niyang hinila si Laila para makalayo doon, subalit hindi pa man nakakahakbang paalis ay humangin na ng malakas kasabay ng pagbulong ng hangin. Kakaibang kilabot ang nanulay sa buo niyang katawan dahilan para manindig ang balahibo niya. Napalingon siya sa paligid lalo na nang makarinig siya ng bumubulong. Pinilit niyang payapain ang sarili at hawakan ng mahigpit ang libreta negra. Hindi mo ko kaya. Iyon ang paulit-ulit na bulong sa hangin. Nasisiguro niyang alam na ng mamalarang ang kanyang presensya sa lugar na yon at nakikita siya nito at pati ang bawat kilos niya. Lucio, magpakita ka! Sigaw niya rito. Nagsimulang sumulak ang kanyang dugo dahil sa nadaramang galit, lalo na nang maalalang si Lucio ang dahilan ng kamatayan ng mga mahal niya sa buhay. Nakarinig siyang muli ng mga bulong na hindi niya nauunawaan. Lumitaw ang imahe ni Lucio at nang subukan niya itong lapitan ay bigla itong maglalaho. Pinaglalaroan siya ng kanyang imahinasyon at alam niyang si Lucio lamang ang may gawa nito.
Traitor ka, Laila!
Umalingawngaw ang tinig ni Lucio sa buong paligid. Nagliparan ang mga ibong kumakanlong sa puno dahil sa pagdagundong ng malakas na boses ng mamalarang. Nalilito namang napalingon sa paligid ang babae. Pilit niyang hinahanap ang kinaroroonan ng tinig ngunit hindi niya ito makita. Mababakas sa mukha ng babae ang labis na takot. Sa huli ay yumukyok na lamang ito sa lupa habang humahagulgol.
Lahat ng kasakiman ay may kabayaran.
Anang tinig bago muling sumambit ng mga orasyon. Sa pagkakataong iyon, lakas ng loob at tiwala sa lumikha lamang ang tanging nakakapitan niya sa mga oras na yun. Sinambit niya ng paulit-ulit ang natatanging orasyon mula sa libreta negra na nagagamit niya tuwing nasa depeligro.
Tumawag siya sa gabay ng anghel at sinambit ang pangalan nito para mapagpatibay ang orasyong poprotekta sa kanya laban sa mamalarang. Naging matagumpay ang ginawa niya dahil hindi siya tinablan ng mga palipadhanging orasyon ni Lucio. Si Laila naman ay tumakbo palayo sa kanya dahil sa takot. Gusto ng dalaga na matakasan ang galit na parusa ng sariling abuelo. Ngunit sa kasamaang palad ay bumagsak ito sa lupa at nangisay. Sari-saring mga insekto ang lumabas sa mga bibig nito, ilong, pati na rin sa magkabilaang tenga nito. Hindi naman makapaniwala si Landro sa mga nasaksihan. Masyado niyang minaliit ang kakayahan ni Lucio at sumugod ng hindi nakapaghanda. Sukdulan na ang kasamaan nito kaya naman wala siyang pagpipilian kundi ang umatras. Isa rin sa palaging sinasabi ng lolo niya ay hindi karuwagan ang umatras sa laban, lalo na't alam mong ikaw ay dehado.
Hindi mo ko kaya, Landro. Kung napatay ko ang lolo mo, mapapatay din kita.
Singhal ng mamalarang.
Sukdulan na ang kasamaan mo, Lucio. Kahit sarili mong apo ay kaya mong gamitin at patayin.
Bulyaw niya rito. Paatras siyang naglakad palayo sa kinaroroonan ng bahay ni Lucio. Hindi pa iyon ang tamang panahon na para sila ay magtuos. Pero pinapangako ni Landro sa kanyang sarili na babalikan niya ito at pagbabayarin sa lahat ng atraso nito.
Nakita mo na kung anong kaya kong gawin, binata. Magagawa ko rin sa iyo at pati kay Samuel ang ginawa ko kay Laila kung hindi mo susundin ang gusto ko.
Sambit ng mamalarang. Hindi pa rin niya ito makita kaya nakatitiyak si Landro na nasa loob pa rin ito ng bahay. Kung makakapasok lamang siya sa loob ay magagawa niya itong patayin. Pero hanggat hawak nito ang mga kasangkapan sa pangkukulam, hindi niya ito kailanman malalapitan. Hindi mo gagawin yan, Lucio. Isa lang sa amin ni Samuel ang makakapagbukas sa baul. Kung isa sa amin ang mamatay, mawawalan din ng silbi ang laman ng baul na hawak ninyo. <laughs> Nakangising sambit ni Landro. Tiwala siyang hindi siya papatay ng mamalarang lalo't hindi pa nito nabubuksan ang naturang baul. Maliksi ang kilos na tumakbo siya palayo roon. Itinatak niya sa isip ang bawat nadaraanan niya para madali niyang mabalikan ang tahanan ng mamalarang kapag nagkaroon na siya ng sapat na lakas upang ito ay talunin.
Hindi naman nagawang pigilan ni Lucio ang pagtakas ng binata dahil sa proteksyon nito. Hindi niya rin maaaring patayin agad dahil may katwiran ang binata. Kailangan muna niyang mabuksan ang baul at makuha ang lahat ng kayamanan. Kapag nangyari yon, siya na ang magiging pinakamayaman at makapangyarihan sa lahat. Alam ni Lucio ang tungkol sa nakatagong aral sa baul, kaya naman minanipula niya ang lahat para pumanig sa kanya. Si Teban, Manny at Laila ay kasangkapan lamang niya para magtagumpay ang kanyang mga plano.
Hindi ka makakapagtago sa akin, Landro. Kahit magsama pa kayo ni Samuel, wala kayong laban sa akin.
Anang matanda bago tumawa ng malakas. Muling tumigas ang anyo ng hukluban nang maalala ang apong si Manny. Katulad niya ay matayog ang pangarap nito at hindi niya kayang hawakan sa leeg.
Kapag nakuha ko na ang lahat, isusunod kita, Manny.
Anito bago muling pinagtuunan ng pansin ang mga gamit sa pangkukulam.